Yan guys, nag-ano sila. Ano tawag dyan?
Hindi ko alam.
Hindi nila alam guys, pero ginagawa nila, nilalaro nila. Yan guys, oh, may by number siya guys. Ano yun? 7, 6, 1 to, ano to?
1 to 9.
1 to 9 guys. Tapos, may number guys kada ganito. Ito number 5. Tapos, ito number 6. Kulay ano to? Para malan. Tapos, ito, number 4.
4.
Then, number 8. 8 siya guys. Tapos, number 7. 9. Number 9 siya guys. Tapos, ito, huwag ka maingay. Number 3. Wait lang. And then, ito ay number 1. Tapos yan guys, ididikit lang siya dyan guys, isa-isa. Tapos, yan no, meron silang lagayan, tapos dun sila kukuha. Tapos, ito guys, yung pandikit guys, yung kinukuhaan.
Kinukuhaan na.
Pag naubos na yung nandyan sa pantusok nila guys, tapos, tsaka, ano uli dito, kukuha uli.
Hindi na makakuha sa'yo.
Ang galing. Madikit to guys. Madikit siya.
Ano ba ito?
Ah, diba? Ang ganda.
Hindi na makapagdikit sa'yo.
Perfect. Para siyang ano, anime.
Perfect.
Yan.
Diyan ka na naman, idol.
Hi, Arjen!
Ngiti ka, ikaw. Ngiti.
Ha?
<laughs> Bye-bye.
Bagong iyak. Bye!
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka. Bye-bye. Bye-bye.